Ito na guys ang ating ulam. At hindi ko na rin siya tatanggalin dito. Ito na siyang ilalagay ko sa labas. Ano ba sarap? Yummy guys. Thank you so much for watching. Ciao. Gabi. Gabi lang yan, gabi. Ano ba? Thank you. Bye. Again sa aking channel. Today, magluto tayo ng gabi dahil gusto ng sir ko kumain ng gabi na may karne. And magluluto tayo. Ito yung gabi na pangluto guys. Ito yung gagawin ko, hindi yung malalaki. Mas masarap kasi ito. Siyempre gagamit dito ito na bean curd stick. Ito ay naprito na. Mas prefer ko yung isa sana kasi wala kami. Maglalagay din ako ng bawang at syempre ang ating liempo ng baboy. Ay, umpisa na natin sa ating pag-aayos ng ating lulutuin. Ayan, unahin ko muna siyang balatan itong ating taro. Hindi ako, hindi ako gumagamit ng peeler dito mga kaibigan. Mas madali sa akin itong kutsilyo. Pero pwede rin naman peeler ang gamitin nyo. Kaso nga lang pag peeler kasi bagal. Kasi maliliit siya. Yan. Kasi pag kutsilyo, makita nyo na yung ano, pangit niya, pwede nyo na siyang tanggalin. Mas maganda guys yung ano, medyo mas matagal siya na kwan, na-stock siya na mas matagal na ganitong gabi. Yan. Mas magulang, mas maganda. Ito kasi hindi pa siya ganun magulang. Parang bagong ano lang. Bagong hukay. Natin ito lahat. Ito pwede kayong gumamit ng peeler dito. Kaso nga lang, ginamitan natin ng peeler. Pwede din naman. So, kung gusto niyo ng peeler, why not? Ah, diba? Kaso nga lang maliliit kasi. Madulas na pag ano. Hindi ko, hindi ko siya type. Mas type ko to. <laughs> Diba? Kasi matansya mo siya, hindi ka masusugatan. Kasi baka masugatan. Lagyan natin ng tubig. Para hindi siya agad-agad magulang. Lagyan muna natin dyan, tsaka natin hugasan mamaya. Tignan niyo guys, sira na to. Pwede, pwede pa siya. Tanggalin lang natin ba, ano, sira.
Ang gabi naman guys ay hindi naman siya makate. May time lang na makate, mayroon naman hindi. Kaya kung magamit kayo ng gabi, mas maganda maglagay muna kami ng langis. Tsaka huwag niyo muna hugasan. Kasi once hinugasan nyo na, yung dagta ng gabi, mapupunta sa kamay niyo. Hindi ko ito hinugasan, no? Kasi pag, binu pag binusa mo na ito mga kaibigan, mababasa, mag, madudulas siya. Ayan. Nasa sa inyo din naman kung gusto nyo ng hugasan, pero sa akin, hindi ko talaga hugasan yun. Kasi kung hugasan mo yan, kagaya na ito, diba? Madulas na siya. Pag hinugasan mo. Tignan mo? Madudulas sa kamay ko. Parang may hiwa yung ating kamay. Parang madulas na siya. Kaya dapat talaga hindi na hinuhugasan. Ito mas maganda, diba? Sigurado kang hindi madudulas sa kamay mo. Pagkatapos natin dito, hugasan natin, tsaka hiwain natin, tsaka ibabad ulit natin. Tapos maghihiwa na tayo ng ating karne. Bigyan po natin, masarap yun. Pwedeng konti lang ilalagay ninyo, pwede ding madami. Nasa isa inyo yun. Dahil dito hindi sila mahilig sa karne, kaya konti lang din ilalagay ko dito. Kaya may dumi, may ano siya, kotse. Tanggalin natin yan, kotse. Ah, diba? Kaya hindi naman makain. Hindi naman yan sirang-sira, guys. Pero parang ano, malambot na siya. Magtataka kayo kung bakit makapal yung balat ko. Ay, mga itim-itim kasi siya, kaya kailangan kong kinakapalan ko na siya para hindi na ako ulit-ulit pa. Ayan, okay na yan. Tapon na natin to. Tapon ko muna ito, ha? Siyempre, hugasan ko ito kalat. Hugasan na natin ang ating stock. Oh! Muntik na. Muntik na mapunta sa tubig. <laughs> My God. Tingnan niyo madulas na siya.
Ayan. Siyempre, hiwain na natin yan. Lagyan natin ng tubig, tapos hiwain na natin siya. Padalawa lang naman ang hiwa niya. Okay, lagyan na natin ang ating sangkalan. Okay. Itong gagamitin ko panghiwa guys, para mas madali. Gagawin ko ng apat yan. Meron pa siyang itim-itim. Tanggalin mo ito. Oh, malabas. Masarap tong gabi na to. Pag ganun kahaba-haba, pwede yung tatlo na lang din ang hiwain. Ba't ko ba kasi hinihiwa pa ng paapat, no? Pwede naman tatlo na lang. Ito ka na yung dalawa. Palit lang. Ayan, okay na to. Balik natin dyan. At syempre, hiwain na natin ang ating, ano, ating karne. Bawang muna pala. Balatan, balatan lang natin siya. Dagdagan ko pa ng isa. Isa pa. Meron pa ako dito maliit. Sayang. Baka matapon ko lang yun. Wala akong sibuyas pala. Ayan. Di ba? Ano lang. Siyempre, ilalagay na natin ang ating bawang dito. Ayan. Tapos ito, guys, ang kulay ko. Tapos hiwain na natin. Tingnan nyo guys kung meron ng balahibo yung isa, ano, karne mo. Pwede yan tanggalin. Char! Tanggal, mag-ahiwa na tayo. Masyadong mataba ito.
Ganyan. Kuhain ko na lahat. Tapos lalagyan ko yan ng asin. Asan natin konti. Lagyan natin, lagyan natin ng asin, guys. Para masarap. Ayan, haluin natin ang ating asin. At itabi na natin sa tabi. Tapos, saka natin lulutuin ito mamaya. Okay? Diyan. Diyan. At ito. At ito na ang ating rekado. Nahiwa na. Ayan. Mamaya lutuin na lang natin yan, guys. Thank you so much. Bye!
Yan. Ito ng ating gabi, guys. Lagyan na natin siya ng ito. Full fairy. Mm-mm. Takpan ulit natin. Diba? Thank you. Bye.